Daddy, tingnan mo to, oh. Halika dito.
Ayan.
Galing sumayaw, oh.
Ayan.
Alam mo to, galing sumayaw. Oh. Kaya mo ba yan?
Kaya, kayang-kaya ko gawin yan.
Oh?
Eh, hindi mo ba alam? Dati akong dancer.
Oh, talaga?
O, kaya-kaya ko gawin yan.
Kala mo sa tagal na natin mag-asawa, ngayon ko lang naman mag ma- nalaman magaling kang dancer.
Patugtugin mo, isasayaw ko.
Aha.
Patugtugin mo, isasayaw ko. I-play mo. Hindi, mali, mali.
Mali, mali.
Yung umpisa mo yung music. Okay, play mo.
Okay. Sige nga.
Tingnan mo, paano ko tirahin.
Oh. <laughs> Parang binulati. <laughs> Walang nga yan. Ano klase ka tayo mo naman?
Ano ba kasi?
Ayan oh.
Hindi kasi na-timing yung music. Umpisa mo sa maayos.
Oh, umpisa natin ulit.
I-timing mo.
Ganda mo naman kasi. Para ka namang nabulati.
Hindi nata-timing eh. Wait lang. Nasaan na? Wala tuloy si Isabela. Yan.
Oh, sige. Gandahan mo naman kasi.
Okay.
<laughs>
Hindi. Ganun, ganun yan eh.
Ah, ah.
Ganun, ganun yan eh. Ganun yan, oh.
Oh.
Ganun yan.
Oh.
Ganun muna.
Oh, baka masipa mo naman ako.
Kailan?
<laughs>
Kailan? Hindi, ganun yan. Kailangan malakas yung sipa mo.
Oh.
Ganyan, oh.
Oh.
Ganyan, tapos, ganyan. Pakross yung ano pa, pakross, ganyan.
Oh. Oh.
Tapos ito, dukot.
Oh, dukot.
Ganyan, tapos, oh, ganyan.
Tapos ganon. Ah, ano yung dinudukot? Wala.
Tingnan mo niya, tingnan mo. Saktong-sakto yung step ko.
Ah.
Tingnan mo, ganyan yan eh.
Oh.
Oo, ganyan yan. Ganyan yan eh. Kita mo? Kita mo?
Sabi mo dancer ka, tapos ganyan ka kung sumayaw.
Ganyan nga yan. Oo, yung step niya, oh.
Oh.
Tapos dukot.
Oh.
Hiwi-hiwi ng balikat, ganyan.
Oh.
Ganyan.
Ayos talaga.
Kita mo, di ba? Eksakto yung dalawa ko?
Wala ka timing-timing.
Eh, hindi mo, hindi ka kasi marunong mag-appreciate ng sayaw.
Ba yan?
Di ba?
Ganyan, oh. Hindi yung sa'yo. Pangit naman. Para ka namang na...
O, ikaw, ikaw daw.
Ayoko. Hindi naman ako dancer eh.
Kaya-kaya ko sundan yan kasi dati akong dancer. Sa panahon na ng mga street boy, ng mga binubusan motion.
Oh. Oh. Tapos ganon-ganon, oh. Basag ng bayag.
Oh, wait lang, mamaya babasagin ko yung bayag ko yun.
<laughs>
Wait lang muna, ha?
Ah.
Oh.
Oh.
Tingnan mo, ha? Oh, di ba? Tingin, unang tingin ko lang, alam na alam ko yung gagawin.
Ganon.
Oh, tingnan ko lang, pag-aralan ko lang. Saglit na sa akin yan.